Yan mga idol. Tayo na dito ulit sa laot mga idol. Tayo pamburot ulit. Ito nga pala idol oh, unang dawi. Ang ganit. Ito kaya ito idol. Parang may sinabitan na hindi ba ano. Pero nasama naman idol sa pataas. Ala. Oh, dami. <laughs> Dami idol isda. <laughs> Dami naman mga idol. <laughs> Oh, <laughs> swerte ang ating unang laot mga idol. Dami naman mga idol. <laughs> Ala. Oh. <laughs> Bungkus-bungkus na ito mga idol. Oh. Oh, bumitaw na isa na yun. Ano nangyari doon? Ano, ano to? Ay, gulyasan mga idol! <laughs> Ah, mga idol, ang gulyasan! <laughs> Nakaswerte tayo idol ng malaki! Oh. Pugok! <laughs> Ang laki nito! <laughs> Ayos mga idol! Nakaswerte tayo ng malaki-laki! Hindi natin akalain idol na dadami sa ating pambuti ito oh. Ang laki oh. <laughs> Ay! Oh. Ba't talaga kaya ating sa pang-area mga idol? Ay nako. <laughs> Ito na idol, ating ating huli oh.
Yan, idol, ang ating huli, oh. <laughs> Ang laki nito, idol, oh. Oh. <laughs> Ang laking gulyasan nito, idol, oh. Aroy. Hindi natin nakalain, idol, na dadawi ito sa ano, sa ating pamburot. Pero napakasarap ito, idol. Ito yung ano, yung gulyasan na may na may matalas ang ngipin. Kung tawagin ito sa amin, idol, ay pugok. Kung sa amin to. Ito, idol, ating huling ano na, oh. Ah, saka meron pa dito, idol, oh, sa ano, sa styrofoam. Yan, oh. <laughs> Ayan. <laughs> Yan ang ating huli, mga idol.